Good day guys and welcome back ulit sa channel for today's video Honda beat if I ay, ay nagkaroon ng problema sa kanyang ignition system. Sabi ni owner guys, itaro ay biglang tumirik at ayaw ng umandar. Upon checking, na-discovery ko is walang kurente na lumalabas sa kanyang tension wire. So try nga natin guys, ito kickstart kay Bossing, ang owner mismo. Kasi ito ay walang electric start, no kickstart lang ginagamit niya para paandar sa kanyang motor. Nahirapan tayong i eh, troubleshoot kasi yung upuan is ayaw matanggal-tanggal. At hindi malak-unlock sa kanyang susian. So, try natin pa kickstart tension wire, guys. para klaro nyo. Iwan mo natin kanyang susi. So at ito di, daw, ano, ay may check engine. No? May ilaw kanyang check engine, guys. No? Mamaya, bibilangin natin yan kung ila, uh, ilang check engine meron na kanyang motor. Mabilis at saka mabagal. So, check mo natin itong tension wire. Lagyan natin sa ground. At ipakickstart natin kay Bosing para makonfirm natin kung may kurente ba wala. Yeah. Okay. Okay. So yun ang anong hulat talagang kuryente na ano lumalabas sa kanyang tension wire. Yung check engine ay umiilo guys. 1, 2, 3, 4, 5, one 2. Ibig sabihin, mayroon siyang check engine na error 52. Ano ba nga 20, 21, 52, Yan po ay 56, sensor, pulser, or possible may problema sa kanyang wirings. Mamaya nyo sa inyo kung saan nakalocate ang sakit ng ating CQP sensor papunta sa kanyang magneto guys. Yan po ay error pito at may problema sa kanyang wirings. So alamin natin yan at papunta tayo sa kanyang throttle body. Kasi po ang wire na yan is nakalocate sa kanyang throttle body. So itong motor na guys no, umaandar pa rin ito. Pero kapag pinihit ang silinador ay namamatay. Ilang beses nila itong inattempt, hindi talaga nila mapaandar ng matino ang kanyang motor. So dito guys, nakalocate ang wire na yan, malapit sa total body. Tinanggal na natin ang kanyang U-box element set kasi nandito yan nakalocate malapit sa ibabaw ng ating makina. Itong uh, hinawakan nyo guys, ito po ay uh, harness ng kanyang uh, CKP sensor na connect sa kanyang magneto o sa kanyang stator. So yan, okay. check natin yan kung saan banda. Ito, nahirapan tayong tanggalin ang kanyang U-box kasi yung upuan niya guys, ayaw talaga matanggal at ma-unlock sa kanyang susi. So ngayon, i-check natin itong part nito. Kasi ito yung kadalasang issue ng mga Honda Beat guys kapag umabot na yung motor ng mga 5 to 10 years siguro. Kapag puno na niya na putik or tumitigas na ang mga wire dahil sa kainit ng makina o dahil na rin sa dumi na kumakapit nito. At biglang napupurol ang mga wire or uh, nagkaroon ng molds, alikabok o baka kayo ang mga kung bakit tumitigas ang wire at biglang na lang napuputol. So itong sakit ito guys na nag-stack up isa na rin yan sa sakit ng ganyang uh, harness kapag nagkaroon na ito ng laging napuputikan or nang nababasa ng tubig. So dito guys, ititrace natin yan kung saan bandang napuputol sa anim o limang wire ba yan na connect sa kanyang sakit. So kapag yung motor na nag-experience ng ganitong senaryo guys, na kapag inuupuan, namamatay, kahit anong pilit yung panda rin, ayaw umandar, at iti-check yung tension wire, wala kurente, pero tumutunog naman ang ating pump, Ah, tapos may error po dito. Alam nyo na guys kung saan ititrace nyo ang problema. Dito lang. Yung hiniwa ko guys. Diyan lang. Tapos isa-isahin ang paghila ng wire. So dito nakikita ko na may isang wire na nakaputol o oh, naputol mismo sa pinakailalim na part guys kung saan natatamaan ito ng ah, o oh, dumidikit ito sa kanyang makina kaya pala hirap siyang pandarin yun, yung inawakan yun, guys, naputulan siya yun yung oh, isang wire na yan, putol siya So ilan pa natin ibang wire kung mayroon ba bang ibang mapuputol para isahan ng trabaho at hindi na ito maulit na ulit. So, so far, isa lang na wire ang nakita kong napuputol guys. So boss, loads, either pops, anong dapat natin gawin? Mayroon bang available na sakit niyan? Para sa akin guys, medyo mahirap ang tayo makahanap ng sakit. Ang gagawin natin is oh, simple no! lang, ibabypass lang natin yan. Kukuha lang tayo ng pagdugtong na wire, puputulin lang natin, natin yung isang wire sa kabilang sakit. Kung saan ito nakapabor or tumama So, kailangan i-check lang niyo kung saan ang kanyang connection, guys. Yung isa. So, iba-bypass lang natin rin. Yan, para di natin magkagasto pa, no? No, di nang gumastos. Kahit kayo, kaya nyo mag-DIY. Kung sa tingin nyo, ang error nito ay yun ang sakit ng inyong motor. So, i-check lang nito part na ito. Isa-isahin lang nyo check ang wire. Tapos, kapag may isang wire na putol, kahit, kahit kayo, kaya nyo mag-DIY kung, sa, kung paano ito i-reconnect. So, kuha lang tayo ng wire, guys. Or, kukuha lang tayo ng side cutter plier puputulin lang natin yung kabilang wire tapos babalatan lang natin tapos itong side nito is babalatan din natin ng wire idudugtok, idudugtok lang idudugtok natin ng dalawang yan ganun lang kasimple kaya yan lang ginawa ko ito ay uh, malaking tulong sa mga malayo sa mga shop sa uh, bayan or hirap makakuha ng mga mekaniko at okay. malaking tulong na rin ito sa mga nagpaplano mag DIY guys at lalo na yung mga baguhan pa lang at ngayon na nanonood sa ating YouTube channel. Sana itong video ito ay magkapulot ng araw. Siyempre, no? Ito ay malaking tulong na rin sa mga nag-aspire -naga -naga na magiging mekaniko rin at gustong matuto. So, napakasimple lang guys, no? Wala kayong magagastas dito, kundi uh, libur lang. <laughs> libur lang guys, at hindi na kayo pa magagastas o kabili ng uh, pesa. Kasi wala namang sakit talaga na mabibili talaga nito guys. Kasi ito po ay set at connected sa ating electrical harness. So, bakit ka pa bibili ng electrical harness? Kung pwede lang naman ito i-bypass, ay dudugtong lang natin. Kung wow! lang tayo ng maliit may, may na wire. Tapos pag na natin guys. Ang pinaka pinakadabis ito guys, no? Aside sa i-splice natin yung wire, is ihinang natin siya. Kung meron kayong mapagkunan na panghinang, mas maganda. Pero kung wala talaga guys, at hirap makahanap ng hinang, for the meantime, i-splice nyo lang siya ng tudo. Uh, bali gagamitan nyo lang ng plier ang pag ikot o pag twist ng uh, wire guys para hindi siya basta basta na na -di disconnect o matatamaan kung sakaling mag apply kayo ng pressure washer sa inyong o pag washing sa inyong motor baka mali disconnect siya kapag natatamaan siya ng tubig pero since na nandito tayo sa shop kailangan natin siyang ihinang guys para hindi na tayo magkaroon pa ng problema kung sakaling uh, abot ang panahon na magbibigay na, naman itong wire na ito na dinugtong natin syempre na connect na natin ang dalawang wire Ah, ito natin ng baluti ng electrical tape mismo. So ito guys ay pang temporary lang muna ang ginawa ko ito ha. Ah. Pero pagkatapos ng video nito kapag na-confirm natin at naging na ang motor ni Bosin, saka natin siya ihinang eh, at babalutin natin ng wire from from the bottom at saka from the top at saka hanggang sa ilalim bottom ng ating wire. Okay. Pati yung sakit na yan guys, babalutin natin yan para maiwasan na rin yan matamaan ng uh, tubig, mga putik na nagagaling sa gulong ng ating motor. So ito na guys, na-connect na natin ang dalawa, medyo naputol. <laughs> Dahil sa sobrang ikli na pag-connect pag natin, balutin natin uli ng electrical tape. At siyempre kung sa tingin ng video ito, malaking tulong sa inyo sa mga bago pa lang sa ating channel. Ay sana huwag niyo kalimutan kalampagin ang ating bell dyan. At subscribe na rin, pa-like para, mak para makatulong kayo sa aking YouTube channel. At siyempre sa aking Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. Ito na yung moment of truth guys. O natin ang na kanyang susi. Nabibling pa kanyang check engine. Mamaya mawala yan kapag in-off at saka ni on natin ang kanyang susi. Ngayon guys, on natin ang so, kanyang, kanyang susi. Pa, para magkaalaman na. Pa at yun na nga guys, hindi na okay, nag-blink ang kanyang check engine. At i-check natin ang yes. kanyang tension wire. You're doing, you're doing, you're doing. Kung mayroon na bang kurangintay na wala malabas. Let's go. O yun. Hey, Klarong, klaro pa sikat na guys. Ang lakas ng kurangintay na kanyang tension wire. Ako oh, agad natin ang sakit sa motor ni Bosing. Ay siyempre para talaga na maandar ang motor ni Bosing. Kaya natin ikabit ang kanyang spark plug at saka spark plug cap. Since nakita na natin ang problema sa kanyang motor at nasolusyonan na rin natin at napalabas natin ang kuryente ng kanyang tension wires. So natin kay Bosing ang kanyang spark plug para may kabit na natin sa kanyang makina. At si Bosing guys kasi hindi siya makagastos ng malaki. Siyempre, talent pila ng mekaniko ang kanyang babayaran <laughs> <laughs> at yun na guys nakabit na natin ang kanyang spark plug at ang spark plug cap ay papakabit na rin natin kay busing para mapabilis ang ating trabaho so isa sa mga mapapansin nyo guys kapag yung motor may R52 una kapag pinandar rin siya umandar raman siya kapag pinit ang silinyador namamataya siya namamatay ang makina pangalawa kapag umandar ang ating motor tapos pagkapag kapag inupuan, namamatay siya. Isa na rin yung sa St. Thomas. Ang last na mapapansin nyo guys is kapag tumatakbo yung motor ay bigla na lang na, namamatay, matay, matay. So, yun po mga palatanda ng sintomas Thomas na dapat nyo i-check kapag yung motor ay naka-experience ng error p So ito na guys, kabit natin ang okay. spark plug cap. O na natin ang kanyang sosie guys para mapandar na natin ang kanyang motor. Kung ma-one click, ba, kung ma -one click ba ito ng ating customer. Let's go! Mga kakasosie. Okay.

Guys. <laughs> Op na to deyon, una to Ah, mm. bin. Kaya tong parang ano nitesting bin. Lima palong. Tawag so, ng click. Ara. Okay. So ito na nga kailangan natin ihinang ang kanyang wire, balutin ng electric, electrical tape isa-isa. Tapos siyempre balutin ng electrical tape ang kanyang buong sakit as para sure ball na walang makapasok na dumi at matatamaan ng tubig. So yun lang. Ayos. Uh, simpre, guys, sana sa video ng ito ay dagdag ka naman sa mga baguhan at nag-aspire maging mekaniko. Troubleshoot ng step by step guys. At kung paano ilocate ang mga sira ng ating mga motorcycle. Ang gawin nyo, okay. i-check nyo muna ang kuryente. Kung mayroong kuryente, check sa gasolina at saka sa compression para malaman nyo kung saan ang nawala sa motor. Yon lang ang mga basic tips guys para mapaandar natin ang kanyang motor, ang ating motor ng ating customer. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.